Hello guys, ayan. Andito po ako ngayon sa, kung nakikita nyo itong malawak na tanawin at maraming motor na nakaparking. Ayan. Tingin-tingin muna. Ayan, lakad-lakad. Guys, andito po ako sa asyenda. Ito po ay pasyalan na malawak na pasyalan ng kahit sino pwedeng pumunta. Ito po ay nasa Lalaan, Silang, Cavite. Papuntang Tagaytay po ito. Madadaanan to pag pumunta ka ng Tagaytay. Ayan, papasok na po kami sa loob at ayan po ang uh, malaking paso na may halaman. <laughs> Ganda ng paso, ang laki. <laughs> Yan guys, sige, lakad-lakad lang. At ayan, andito na po ako sa loob. At wala pong katao-tao. Tahimik. Pasyalan na walang tao. <laughs> Hindi po. Marami pong tao pag araw ng linggo. Tsaka pag hapon, marami pong tao dito. Mga naglalakad-lakad lang, nagde-date lang, umuupo-upo, tumitingin-tingin. At saka pag hapon po, ah, maraming bata dito, mga naglalaro. Masarap po rito gumala pag maraming tao. Ngayon po kasi hindi siya araw ng linggo, Lunes po ngayon. Kaya ayan, napakaluwang, walang traffic. <laughs> Walang traffic sa daanan, dire-diretso lang. <laughs> Yan guys, lakad-lakad, tingin-tingin. Hanggang tingin-tingin na lang. At maganda rin po naman itong paglalakad-lakad na ito. Pampatanggal din ng stress, kakatingin-tingin. Kakatingin-tingin sa mga paligid, sa paninda. <laughs> Ayan, maraming paninda. Ayan guys, dito tayo pupunta. Ayan, tingin muna ng sapatos, sapatos. Wow, ganda ng sapatos, panlalaki. Ayan guys, lakad-lakad, tingin-tingin ng paintings. Maraming mga paintings dito guys. Ayan, iba-iba. At akin pong titingnan yung painting ng ano, ng simbahan dito. Dito po kasi nakalagay yung ano, painting ng ano, ng lumang, lumang simbahan ng Silang Cavite. Dito nyo po makikita. Yan, di pa po kasi noon. Siyempre naaayos ang simbahan, lumang-luma. Ayan po ang lumang simbahan ng Silang Cavite. Ayan. Ayan po, pero ngayon napak-, napakaganda na po niyan. Ayan. nineteen ano pa po yan? nineteen thirty. Yan, nineteen thirty. Lumang simbahan ng Silang Cavite. Ayan, makikita nyo po dyan sa painting na yan. Ayan, pero ngayon napaka-, napakaganda na po niyan.